Sa number 2, kadam-an sa mga vendor sa Burgos Public Market ang indi gusto nga kaayuhon ang merkado. Ginsiling ni Mayor Albee Benitez nga mahimo isaylo sa iban nga proyekto ang pondo. May report si Nico Delfin.
Sang nagligad lang nga tinuig sang ginkaayo ang Burgos Public Market, pero hasta karon nagatinulo ang mga tarog, resulta nga nagadanaw ang merkado kon tig-ululan. Pila sa mga stalls ang sirado kag ang banyo ginagamit na nga stock room bangod wala pa makaayo. Pila lamang ini sa mga rason kon ngaa ginduso ni Mayor Albee Benitez nga matukod ang bag-o nga Burgos Public Market nga daw kasubong sang mall para dagsaon liwat sa mga bumalakal.
This is already a chance tani nga ginhatag ta sa ila in recognition nga ang ila nga mga merkado is very important man sa aton nga syudad. And siling ko gani, kung hindi kamo kauyon sang design or plano naton, ano gusto nyo? No, kay ari na ang pondo, ari na ang aton nga funds para pakay-o ang merkado. You tell me what you want.
Ang regular nga nagapangumpra sa Burgos nga si Angel Rivera nagalaom man nga kuntani makaayo ang merkado.
Sobrang bala kainit bala sang diri sa Burgos. Pero man gid kami tuod ka panindahan di. Pero daw kailang lagi ni tuod pakay-o ang Burgos bala haw. Kay daw overcrowded na sa katama.
Ugaling sang ginpatigayon ang botohay sang katapo sa mga Vendors Association, nagwa nga mayorya ang kontra sa plano nga pagtukod sang bag-o nga Burgos Market. Ang mga opisyales sa merkado natunga man ang desisyon angot sa plano sang syudad, pero nagalaom sila nga respetohon sang alkalde ang nangin resulta sang piniliay.
Sample ko na lang sa imo, sir, ang scene niyo. Na. Okay. Pwede ni siya, sir, maislan. Mailisan. Ang drainage, pwede man na yan nila kuan kung gusto nila gid. Iti pwede man lang na nila yang nga kuan, maobra ina sa time nga wala ang kuan, wala vendors dira, kag ang CR, pwede man na nila daya maobra dayon.
Hindi major nga renovation.
Hindi. Iti bag-o man lang ni sir mo.
Ma-request kami sa syudad nga ipakay-o namon drainage, ang atop at saka CR, pagawas, pagwaon man kami gihapon sa market. So, ang pamangkot dira, ngaa nga hindi na lang lubos-luboson? Kay magwa man gihapon kami, di ba? So, amo na nga ako niya mag-yes, kag dason, basi dira pa kami makamaayo nga mabintahan. Ay.
Para kay Benitez, kun ining luyag sa mga vendors, mas maayo nga gamiton na lang sang syudad ang gintalana nga 525 million pesos nga pondo para makapatukod sang bag-o nga merkado. Mapakay-o ang Central Market ukon ang Libertad Market, ukon gamiton na lamang ang pondo para sa ginaplano nga underground cabling system project.
I do not know kung may politika man o hindi. Simple lang ang aton tong tuyo nga mabuligan pakay-o ang merkado para mas matahom.
Kung di sila, hindi sila.
Kutob na lang subong nga adlaw ang ginhatag nga deadline ni Mayor Albee para sa mga vendors nga magdesisyon angot sa plano sa merkado. Natungod man sa nagaluntad nga tensyon sa tunga sa mga vendors, wala mapaiway nga madalahig ang katapo sang media. Ini matapos wala mauyunan sang isa sa ila mga opisyal ang nangin komento batok sa ila pagpamatok sa proyekto. Nico Delfin para sa Digicast Negros.